Oh, oh. Uh, nandiyan ka ba Buko Martin? Buko oh, dito, dito. Ah, uh, bilisan mo po dito, tay, gamit Ta mo to. Ag unboxing ni ni Buko Martin. Buko Martin bakso ka na, tayo pa tasokan n'ya ba? ha diyan ang iti ala kami n'yan ha utu-utu dito kukwang, kukwang, dito'y, kukwang dito'y kukwang nga, huwan kukwang, yaw ayaw nung jabalayo siya o dito, bakan, maging na pwede na ka lumakan

Ken diag takaw ti manok, makita na nata dore brown out. Oray no, imaskaldo. imas kaldo. <laughs> Gili Manok mo. Ato mam. cellphone mo yan eh. Hello. Ta. Handa pa yung Andapay yeah, eh. Handa pa yung na. Naipayak na, kadalit po na. Oh, hello, buku Martin. Oh, hello. Oh, oh. Nandiyan buku Martin? Oh, bo, oh, dito, dito. Ah, bilisan mo pumunta dito. Tay, kamit mo to. A few moments later. Mama, hello. <laughs> hello, mama. Oh. Computer mo. Ah. Oh, computer ko mo. Oh. Pakitam. Thank you po sa lahat ng nagmamahal sa akin. Munang. Thank you. Certificate mo ano yun yun? Ah. Certificate oh. mo. Medal, medal mo. Mas dagdag ba? गोल्ड मेडल गोल्ड मेडल आह को डेट ऑफ़ कोरोना कोरोना साश्वमु सोलर लाइट डेट ऑफ़ इटी पांग सुपर मोस्ट जोलम नामकलाई अटका Halo, halo, halo. Hello, tunggu. Tunggu, tunggu. Tunggu, Ada, ada bateri naik. kabel muntah yan, Unik na. Uin, uin, uin. Aduh, tuh ini naik tornil yung. Itu so, gaya muka nalustra. Datang utikmu. Kita lapayang <laughs> mou. Ada, ada namang kanyak. Pati yang baterim. Ambil muntah selbong mou. Ang ibu mou. mo mong ibu mou tuh. Be. Ito. Madian, mas itu itu na Oke, kapi Okay, copy, copy. itu anak ko, medal ko. Ah, medal. Okay. medal dua Ah, kala deta. Marun, kukuwak. Kukuwak deta. Oh, Hello, hello Maxim. Yan mas dakdakil -dak te problema ka pa mas dakdakil -dak da te bagi dahim na bagi mi. Oh. Complete package. Complete package. Oh. At babylon, lang baby may yung tanapan. Kajal ko! Dore, brown out kan! Dore, one weekend! <laughs> Tasila oh, win ka sa hal'o. Kajal ko, do so <laughs> ore ka na brown out kan. Para sa sesyon. Palit ni wikaran mo ah. Ala ferse san. Kajal ko. Nyam yeah, mati da kaya, do pete ang nakagatang solar kajal ko. Gagatang na. barangay gumarweng. Tadura yung brown out, tikit ko ha. Nalawag na ta. Solar, di. Solar yung amin ta. A few moments later. Hindi <laughs> ko alam kung nababaliw na yung magtitang yan o sadyang ano, baliw lang talaga yung tita na yan. <laughs> <laughs> yan, yan. yan ng yung may langgam na sa mata. Mm -mm, yung may langgam na yun. Kita, yan na. hindi ko naman alam eh. May wait lang ka! Taasin mo kamay hmm, ala, ala, ka mo! yun? Wala, wala, sige. Taas si Deta anak ko. Dapat pa may amon. Yo, awanin. Pinaglulukwan daman tayo ni Ining ko. Kaya ayaw na ayaw ka ni Maxine eh. O, sutil ka una. Awanin. Balubin na ka ni hmm. Tita. Hmm. mo kamay mo. yun? ka mga bubble rap dadja anak mo Marlito tawag mong pakainin bukas nang red ribbon ang ganda ganda damit ganda ganda buka tayo ribbon ah hawak mo to hawak mo yan sige lang ah kaya ooooy kawani ganda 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 tingnan ha Ganda. Ganda. Ah, ito, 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 ito. Madi mata na may sadyay kwa na yan. Malinis to. Ganda. May sadyay yan, tirupa na yan eh. Ganda. So nakangangis. Ligo ulit yan. <laughs> Frozen. <laughs> wow, ganda. Tingin. Tingin mo din. Tingin mo din. Ganda. Lala ka pa.